Ah, parang sira na. Ano nangyari?
Nako po, yari na. Tingnan mo yung pinaganda noon, ang dugyot na ngayon. Dito po yun sa Zaragosa, Manila. Puno siya ng mga basura. Ang daming mga ihi dyan. Kaya pag dumanga ito, ang panghe. Ibang-iba yung amoy, no? Grabe, nasayang lang yung gastos saka yung effort dito na pagandahin. Hindi matutuwa si Yorme nito. Nandito na tayo sa Divisoria, Manila. Ang pupuntahan natin ngayon itong Center Island dyan sa Zaragosa. So bukod dun sa Moriones na pinaganda, merong fountain, ito meron din. Pero after ilang taon nung pinaganda ito, ang dugyot na. May nag-comment kasi nito eh. Tapos pinuntahan agad natin, oo nga, grabe no. Hindi lang tinapunan ng basura, sinira pa, ginawa pang kubeta, grabe, nakakalungkot. So nandito tayo sa Divisoria at diretso lang tayo dito sa dulo ng Recto Avenue, tapos kanan tayo dito papunta sa Zaragosa. Ito po ang sitwasyon ng Divisoria after ng night market.
Sobrang dugyot. Grabe. May nakalagay na dyan, no, bawal magtapon ng basura. No garbage dumping. Yan yung literal na harap-harap tinatapon yung basura dito. Yan o, dito pala Center Island, no? Grabe, gabundok yung basura. No? Grabe. Ito ba, malapit to sa bagong school na ginagawa dyan, no? Tara, tingnan natin. Sayang yung pinaganda, oh. Yun, no? Grabe, oh. Binakbak pa, oh. Hindi na nakontento magtapon ng basura ito. Sinunog na yan. Binakbak pa talaga. Grabe, oh. Mabuti na lang at pa, kompleto pa yung mga halaman. Meron lang iba doon, bawas na, oh. Tingnan natin. Sa Zaragosa Street. Yan, ito yung pinaganda kabay, no? Ilagay ng Center Island. Tapos may mga lampos yan dyan. Pero ngayon, yung dating maganda, basurahan na ngayon. Sobrang dugyot. Ito matindi, oh, sinunog, oh. Sinong matutuwa dito? Talagang magagalit yan pagkabalik ni Yorme dito, oh. Kahit anong paganda mo dito sa Manila, kung meron namang kuwan talaga dito sa Lahula or dugyot. Ito, binakbak, oh. Hindi pa nakontento. Ano yan, sayang lang yung pera dyan. Ito, oh, nakalbo na.
Kita na yung bakal, oh. So meron din sa Moriones, kabayan, pinaganda rin yun. Pero abangan nyo yung kasunod doon. Ah, wala na. Naubos na yung mga halaman, no? Grabe. Tapos ito, ginawang parkingan pa dito. Yan, no? Amoy mapanghi pa. Ah, ito pala, no? Yun, no? Naubos na rin pala dito yung mga halaman, no? Tapos yung lampos, basag na. Ito. Ah, meron pala dito na nawala, oh. Grabe. Ano nangyari dito sa lampos, sir? Nasunog to, sir? Ito, may nabasag dyan? Ah, ninakaw? Yan, lampos yan. Pero umiilaw pa ito paggabi, sir? Umiilaw pa ito paggabi? Yung mga ilaw dyan?
Ah, di na.
Di na?
Di na yan, dati.
Ah, parang sira na.
Wala.
Ano nangyari dati, sir? Puro puno ng mga halaman to, sir, di ba?
Oo.
Ano nangyari, sir? Bakit siya nakalbo?
Ano yan, sa mga paglakad-lakad ng mga bata, hindi naglalaro.
Ah, marami din nagtatapon ng basura dito, sir. Marami din.
Oo, meron din. Ah, minsan nilinis din nila yan.
Nilinis. All pala yung parking dito. May wrecker dito.
Oo. Lalo na ngayon, eh, nila.
Ah. Hindi matutuwa si Yorme nito pag nakita niya. Yung ba yun, ah? Basag pala yung salamin, no? Tapos ito, kung lang dito, kwanto, may wrecker daw dito. Papunta na to ng Zaragosa Gate. Ito ang pier ng Manila.
Ito po yung bagong Rosauro Elementary School. Meron itong 227 silid-aralan. At yan po ay fully air-conditioned. Di ba? Ang ganda ng mga school dito. Ito yung kauna-unahang pampublikong elementary sa buong bansa na merong modernong 10-story building. At meron itong state-of-the-art na pasilidad na pwede na maaaring mas higit pa sa mga pribadong eskwelahan, no, di ba? Dito lang yan sa may Kabayan, Tondo, Manila.
Kasama bagong paaralan na itinayo sa pamahalaang lungsod ng Manila sa kasagsagan ng pandemya. So simula dito sa Zaragosa, tara ikutin naman natin itong Delpan Street. Kasama din sa ayusin ni Yorme dito pagbalik niya ay yung mga obstruction saka yung mga kalat dito sa kalsada. Kasi ito, tingnan nyo yung kalsada. Normal pa ba yan? May mga nakaparking, tingnan mo. Grabe yung buntot, di ba? Oh? Eh, dito mo lang makikita kabayan na yung kalsada ginawang parkingan. Hindi lang double parking, kundi triple parking, di ba? Ganon katindi yung parking dito. Oh. Isa nga, ayaw na dumaan ng mga tao dito eh. Naghanap na lang sila ng mas safe, no? So, papunta na to ng Divisoria, Manila. Siyempre, hindi lang double parking dito. Tingnan mo yung counterflow dito. Harap-harapan talaga yan, men. Grabe. <laughs> So, ano sa tingin nyo yung nangyari dun sa Center Island? Pinaganda noon, naging dugyot ngayon. Grabe, sayang yung effort doon, yung gastos. Saka, yung effort na pagandahin talaga yung Manila.